Hey everyone, good morning. Welcome back to my channel. So today, nandito pa rin tayo ngayon sa amin dito sa probinsya namin sa Sarangani Province. And now, <clears throat> it's our second day here. Um, marami kaming ginagawa guys kasi pupunta kami ng ano, dagat mamaya. Ayan, nagpapagawa ko ng ano ng buko. And today guys, unang ano natin is puntahan natin yung mga puntod ng aking lola at lolo't lola. And papakita ko sa inyo. See you!
Amo ni hagdan. Sama asa mo?
Pa.
Ay, alam sa kuan.
Hello, Arenay!
Babaw managkot.
Nanibago ako sa ano guys, sa, sa daan kasi before wala pa tong ganito. Ngayon.
Yung dala na mo ni padung.
Kato!
Kato dala.
Hagdanan.
Ini mo ni padung na timur sa una.
Oh, mura man nagsapa sa una, di ba?
Oh.
Hmm.
Ay,
Ah, kutasan gyud ta ni ron.
nganong nakuan ko sa una? Na-jogging ko.
Before talaga wala pa talaga tong mga ano to bahay.
Sa second floor lang ko bigay. Oo.
Ah, para sa tiil. Kuan pa ni.
Kailan mo ni?
Oh. Oh.
Kasi mag
May masa ka nga. Oh.
Ah, wala akong balay oh. Paon gani lang balay.
Nindot kay sa mga balay diri oy.
Mga taguya El.
Mga T L.
Ay.
Wala ko nang si ni.
Thank you so much.
Puro kaila ko ani ni ay.
Gani, familiar.
Si kuan man eh.
Oh, nganong wala man to kay.
Sige nga mo dai anak kani.
Bread of Life mo sa una, di ba?
Anak ka nang si no? Oo. Ah, maribik ka.
Bread of Life?
Ay, uy.
Uy.
Bibing.
Be.
Dubi. Uy, oh.
Ah, anak na kay Jubi.
Oh.
Anak ni Juby.
Bibing.
Anak ni C D, si Juby.
Igsoon ako. Tanaw.
T B T B.
Oh.
Ah, oo.
Wala nang si Lisa.
Sitasyon eh.
Tibor.
Tibor. Oh, si <laughs> Igsoon siya Tibor.
Tibor.
Oh.
Anak ni.
Go na useni.
Nakita mo.
Oh.
Oh.
<laughs> Wala, si Tibor yun.
Oh,
Oh,
Oh, Berto,
Tibor
kita
Berto ako ka.
Oh.
Sibuk pagyapon mo.
Oh.
Okay lang kay tungod sa mga porma nga.
Ikaw anak ka ni.
Ah,
Ah,
Hindi, ay kala ko.
porma. Way porma, porma.
Kay.
ah, kuan man.
<laughs>
Hala, uy. Di na ikaw Michael.
Na familiar ba gina ko ni siya?
Sawa man ko ni Michael.
Michael.
Kung man ko nila si Kyle
Michael nga.
Yama.
God.
Ha?
Kanang permanente ko gainom dira sa inyo sa una.
Lagi.
Yama.
Eh, may nindot na kay magbalay.
Di man ko kalimot sa mga naong. Dani.
Uy.
What, Tibor?
Oy.
Simple kay nindot kay ba?
Tay.
Tas ang
Ay,
<laughs>
uri
asa ba galubog si
Agi mi.
Tambok na kayo.
Manang diri sa
Wala. Si Lola na dira.
Managkot mi.
Oh.
Nagkot mi.
Mama na rin ninyo asa na ilubong?
Yung pagkita mo gamay gamay kayo ka ba?
Gani.
Ha?
<laughs> Karon ah.
Oh, gamay kayo ni karon dako-dako na.
Ari sabi. It's nice to meet mga ano no, mga alam mo nung bat bata pa talaga ako nung umalis ako dito guys eh. Kaya nakilala din nila ako. Nung kilala ko sila before but nakalimutan ko yung mga mukha nila, kung mga pangalan. Buti na lang ngayon for how many years hindi ako nakapunta dito, naalala ko pa rin sila. Uy, may papakita ko sa inyo guys. Ito pala yung mga ano, mga sa daming saluyot dito. Grabe.
So mayroon pala ako ipapakita sa inyo guys. Alam nyo ba ito? Ito. <laughs> Ito, ito. This is saluyot. Alam nyo guys, nung bata kami guys, yan yung inaano namin. Nanguha kami ng ganyan everyday. Dito talaga, dito na part. Ito. Wala, wala pa itong mga bahay dito. Wala pa itong mga bahay dito na part. Grabe talaga. Nanguha kami ng saluyot, kinukuha namin to. Na ganyan namin oh. Ganyan ba? Binibenta namin sa ano, binibenta namin sa Jensen. Uh, five pesos yung ano. Ay no, two pesos pa. two pesos pa yung ano, yung pangalan nito. Yung isang ano, isang bundle. Grabe, ang daming, oh my God, ang daming ano nila, tanim nila dito guys. Ayun oh. Ang lawak oh. Mais. Na-amaze talaga ako pag pumunta ako dito guys. Ang dami na palang bahay dito, kaya pala iba na yung daan. Ay, ang gaganda ng mga bahay na. Ayun oh. Sakto pala yung sabi nila, hindi na pwede ma madaanan dito. Kaya dito na lang nag-divert. Hi! <laughs> Hello! <laughs> Ang dami sili. Ganda na pala dito oh.
Oh, kalbasaan. Hoy, init kay kadiya dai. Ang high blood na to.
Just me oh. What? View guys, ang ganda. Tingnan yung view oh. Super. May tao dun sa kabila. <laughs> Ayun, may tao. Tapos, ano pala yan? Ah, ang problema lang sa ano dito sa mountains, kinakaingin yung ano, kinakaingin yung puno para taniman ng ano, mais. Kasi mostly sa mga taga dito, mais yung ano. Diyan pala tayo guys, oh. Diyan pala tayo. Diyan tayo mamaya. Nandiyan yung puntod. Ay, ito o doon. Basta nandyan yung puntod. Pero dito tayo dadaan. Medyo malayo na. Nawala na kami guys. Hindi na namin alam yung ano, yung daan. So ito yung ano, dito yung old cemetery. Konti na lang yung nakalibing dito guys kasi yung iba tina-transfer na. Tapos <laughs> tapos ano, ayan oh.
Mao man gini atong lilian sa una.
Eh, eh. Ang kati pa naman ito.
Mo, mo,
Eh. Ayun, there they are.
Ya asa man sa mga Na la.
Uy, wala na lagi ang uban nga lubong.
Lola manik ta. Bitaw na.
Wala na.
Nangawala bitaw doon no.
Oh.
Asa naman ron?
Narito, narito ka. Dito lang rururode.
Sina dito na dito. Dili ang uban nga lubong wala na jud. Murag sila na lang.
Ya si Magdal asa asa na si Magdal?
Magnot kayo.
Dara.
Kanina lang.
Dara kang Inday. Papa di sila. Pataka. Mo ni kang Inday lagi.
Oh, mo ni.
Oh, bitaw man na.
Nya kana kalula.
Kanina kani kay Lola.
Kalula.
Ano no?
Uy, inyo tamaki di uy.
Kaya ko kandila gabi. Duha ka buok.
Ayan, dito ito na guys.
Manila, dudong.
Tama pa imong tama din.
Okay, ay, basta.
Ayun no tamak mo di ay mo tamak da.
Kuan naman
Oh, kay tanawa ra gud oh, kung di nimo ikuan.
imo.
Tama gani. Lakaw ten.
Iba ipakaut
Pagbagi na to nila niyo og kuan na lang
Pira ka di paningot kay maligo
kanang
nila mga
sa dagat.
kuan na kaayo.
Pwede ra te.
Apila na lang ni Magdalbing.
Oh, apil na eh.
Para mausap.
Nangabiyaan.
Ano?
Di na biya na biya na ni bo.
Di na namo ko ang ulangan pud ko mag magduo mi diri kami.
Kapaps ba nimo ni si Magdal no?
Katalingan ako.
Di ba si Maria, di ba si Maria?
Gwapa kay ni. Dili.
Gwapa, dili Maria mag maguwang si Maria siya.
Magbuwang na ko si Maria. Ah.
Gwapa man ni si Magdal sa muang tanan.
May gani kay ikaw sa Ginoo kay ikaw na gwapa ron.
Mao gani ko pa ko awa.
<laughs>
Pare kuha na kay karibal. Pero naa may nagkot eh diri oh. Kang kalag-kalag.
Kunay katong una-una katong kami.
Kalag-kalag.
Katong kami lang mami Juby katong Yan na des mo
Ambot lang kasi ang dudong managkot ba diri?
Murag
Uy, mo ani uy.
Nagkot sila diri.
wani man diri si Jimmy doon.
Jimmy, mo ani uy, mo uy mo limpyo diri.
Mm.
Kita ka nga di.
Ingon gani siya bagnot na to dito, day.
Ari, ari be.
Ingon siya bagnot na to dito day.
Wa.
Ang agi nga kasakit.
Before guys, ito
Ning wala
Nanong
puno talaga to
tanaanad.
duha-duha
Ay paminaw
ng ano,
na ninyo uy.
ba?
ng libing
Nasa may daghang pagka.
Kani bang wala tanaanad sa mga bagnot no?
dito. Pati diyan, mga ano, libing pala talaga dito.
Hindi kita kayo pagpakabot.
Tingnan mo. Pero may mga libing pa doon, oh, sa ano, sa kabila.
Dito rin sa dagat agi ko kay.
Kita mo, kita mo. Yung ano, mayroon pa.
Tanawa si ang Magdal gwapa.
Pero dito talaga puno talaga to, libing, pero ngayon wala na.
Gwapa. Kami swerte yun gid ay
Kato kato nga year.
Wala na talaga.
na nineteen seventy-nine.
Oh.
Oh, of course, dito.
Pataa pa dahil ninyo no. nineteen seventy-nine.
Dito ako lumaki.
Hmm.
So tapos na kami sa ano guys, cemetery. Puntahan muna namin yung isa naming relatives na nandito, dito lang banda. <laughs> Medyo may mayroon kasing isang barangay dito guys. Ah, ano siya, bundok na talaga siya sa amin, pero mayroong isang barangay dito. Iba yung tribe nila. Tinatawag silang Blaan tribe. Ah, yung ano ko, yung yung relatives namin nakapag-asawa ng Blaan. So nandito sila ngayon. Puntahan namin. Daan guys. Naalala ko before guys, itong mga manggang to, kasi mga ano to, mga farm to ng mango. Um, dito kami <laughs> nagnanakaw kami dito ng ano, <laughs> mangga. <laughs> Isang sako yung kukunin namin. Kasama ko yung kapatid ng ano, ng tagabantay.
Eh ana ha, eh landscape para makuha na ha kana oh.
Ang ganda dito, grabe.
Oh, ila eh ana nimong kamera na ko.
Oh.
Dali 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 dali.
Ayan oh, nagkaano sila kasi picture picture daw. Dami na palang ano dito guys. Hmm. Before walang ano. Hmm, maka mga film sa vlog niya itong pag <laughs>
Tae tae asa man tae. May mga something dito. Grabe.
Dami na palang nakatira dito.
Si kuan si Manding. Si Pinya ha, may anak ni Pinya ba?
Hmm.
Oh, mao na na.
Anak ni pineapple. Na nangatol na ko akong panit.
Ano ba hulog-hulog dire?
Mo na bread.
Bread.
Sa may breeder.
Hello, may buntag. Ay lang balay na manding ka pa dito. Unahan nila ha, manding.
Eh, pa pa sa taas sila Manding?
Ay kato gyapon.
Daghan man ay
Ah.
Maalang daw ni bread.
diri balay pero okay kayo kay Landong.
Nindot kay lang mga kuan diri ba.
Hmm.
Ah, dagko pa kay neem tree.
Ah, Mendoza.
Oh, Mendoza.
Ay kay Landong.
Kana nay mangga mo na ilaha. Ah, kana oh, kanindot oh na. Basta kag buwak ka manding nana.
Ya. Ani mo ni ka Manding?
Uy, nairo. Ngayo sa mo eh.
Mo ni mo ni la balay.
Hmm. Hilig man si manding buwak nga olimpiada man na si manding.
Ayo.
Sakit. Layo pa na.
Unahan ko sa Ibo Baldang layo pa kayo.
Oh, baldangi, layo kayo.
Kasi ka ba niya papa mo? Nagmotor lang.
Pila klite?
Makaagi ra diri ang motor di ay.
Dapat ay dalan diri nga katong Paling-paling bitaw.
Ito yung ano namin guys, ah, bali anak ng pinsan namin.
Oh, puro gyapon siguro ron, paling-paling gyapon.
Bali hindi talaga siya, no? Bali, ilang degree? Mga third degree.
Pero magkakunik na ra ba?
Ah, second degree pala. So we're heading to back to our house guys. English yun ah. Kasi tapos na kami. Wala pala yung wala pala doon yung ano ah, relatives namin. So dito kami sa <laughs> sa kasagingan ni Ima.
Ala usa
<laughs> Kasagingan ni Ima. Ano, tingnan mo guys, oh, puso ng saging oh.
sa tungkay.
Oh. Oh.
Ano na, to sa di kay
Alam mo dito, ito pag sa pag sa Cebu to, nako. Hindi na abutan ng tomorrow.
Hmm.
<laughs> Hindi na abutan ng tomorrow. Blake, pag careful sa imong gilaktan, di ka. Pagtanaw kay daghan na ba yung taon direk mga kuan?
Nya wala na naana dong.
Ha?
Wala siya naana doon ano.
Dili ba ang mga bitin ba?
Ginoo.
Murag na bukid sa iyang balay.